mga kasurya, na ikahoy diri nga akong katingadaan. Ang tanata ni sir kung unsa po ni siya nga kahoy. Sir, unsa kini nga kahoy, sir? Kini nga kahoy, mao kini ang silky oak tree. National tree sa Australia. Ah, mo porma anak niya, hmm. sir ba? Kaning uban din mga kahoy, sir. Unsa Kana po ni, sir? Musisi. Gikan sa Indonesia ug sa Malaysia. Ang scientific name ana, Mysopsis teismani. Uy, kwarta. Oh, money. Pero dili ang ang spelling lahe Lahi ang spelling. In A N I I. Okay. Mga tanan ti alay mo, nga naman nga ni aman mga kahoy nga sa Australia man nga kahoy. National tree pagyod. Mm. Di dala kini sa Australiano no nga na mo sa among gipananom nga eucalyptus oil ka karang eucalyptus gikan mangihapon sa Australia na para sa oil. Eucalyptus. Kaya na naa ta din hay mga klase-klase sa eucalyptus ah, uh, species nga para oil na oil kani mao ni ang salasang nun nga kahoy nga wild pine pero ang ngalan nato din hi sa kuan binukid mao ang apilon apil na sa mga forestry apilon ang ngalan niya ni Natural kini, natubo, natural kini, dili ni tinanom. natural nga pagkatubo wild pine tree apilon